Makabili mo ng gamot. Ayan o. Maintenance ng mga tanders. Gamot sa blood pressure. Bibili ng losartan. <laughs> Kaya pagka matanda na, may mga maintenance na. Tanders na, tanders. Ito yung aking service. Service bicycle. Bike lang. Bike, bike lang, mainit na. Bili ng gamot. Dito na tayo sa main road. Slow down. Baka mahuli ako dito, oh. May camera dito, oh. <laughs> Yun, oh. Ito yung aking binibilhan ng gamot. Nahdi Pharmacy. Uy. Yan. Kabili na ng gamot. Ayun, oh. Nakabili na ng gamot. Maghahanap ako ng pangkulay sa buhok. Wala yata. Maliit pala to. Hanap sa iba, wala doon. Walang hair dye. Pangkulay sa buhok. Hanap ako dito sa supermarket. Baka meron. Dito, oh, may maliit na supermarket dito. Grocery store. Ayan, oh. Tingnan ko kung meron. Walang pangkulay. Ito na lang bibilhin ko. Ayun, oh. Pipino. Gusto ko yung maliliit kasi matamis eh. Matamis pag maliliit. Ito. Ayun, oh.
900 gram.
900 gram?
Yes.
So, how much? 5?
5 riyal.
Kalas. 5 riyal, Ayan.
What do you need? Need?
Ayan.
Okay.
Shabaka?
Aywa. Shabaka Na, shabaka pi.
Shabaka?
Punta dito sa kabilang <laughs> supermarket naman. <laughs> Makabili ng mga tinapay. Pangbaon sa trabaho. Kasi walang pagkain doon sa pinupuntahan ko minsan eh. Kaya tinatinapay lang minsan ang baon. Dito ako nag-go grocery. Ayan ah. Hindi eh. Oo, di ba? Chayati Central Markets and Bakeries. Oh, may bakery dito eh. Parang ang daming bibilhin ah. Tinapay lang. <laughs> Saan ito yung binibili ko oh. Parang luma na yata to. Ano? At saka are. Oh, may palaman dates. Oh. Tsaa.
Uy! <laughs> Nakapag-grocery ng di oras, ah. <laughs> Ayan, uwi na ako. Mainit na. Brum, brum. Ayan, oh. Ayan lang, ganyan lang ang pag-grocery, oh. Nakasabit lang sa bike. Oh, nagpaka-plastic. Pauwi na. Day off. Walang pasok, kaya nakalabas. Nakalabas sa toril. Oo, init. Wow! Malubak. <laughs>